Wow! Magandang buhay Pilipinas, magandang buhay mga ka-okay. Welcome po kayo sa aking channel. Maraming maraming salamat sa inyong pagpunta. At ngayon po, wini-welcome ko rin kayo sa aking pangatlong araw ng challenge dito sa bundok ng mga lumang bangko na may halos dalawang dekada na nakatambak dito. Ayan po. So, napakalakas po ng ulan ngayong umaga at bumaha na naman. Ayan, makikita niyo yung tubig na yon. Ayun. So, ano kaya ang aking gagawin ngayong araw na to? Pero check natin ha, kung gumana yung first and second day, natanggal natin yung mga bara sa mga drainage. At ngayon, tingnan natin kung gumana. Ayan, tingnan natin ha, tingnan nyo. O, ayan po. Di ba, nakita nyo, napakabilis ng daloy ng tubig. At ayan po ay ating accomplishment. Pakinabang na hindi na nai-stack yung tubig dito. Kasi po, pag na-stack na na-stack yung tubig, ay maaaring sipsipin ng semento at magkaroon ng kalawang yung mga bakal sa ilalim. At pwedeng masira, di ba? Bumigay yung flooring dahil mga kalawang na yung ano. Kaya yun po isang accomplishment natin. Ito pa yung isang sa pangalawang araw. Ito yung nabuhay natin na drainage. Ayan. Kanina ay mataas ang tubig dito. Pero mabilis na dumaloy dahil okay na siya. Pero kahapon, baradong-barado po yan. Ayan. So yun yung ating naging accomplishment kahapon. Ano? Ngayon, nandito ngayon tayo sa pangatlong araw at itutuloy ko ang aking challenge. Samahan nyo ako. Medyo nag-aalanganin talaga ako na tanggapin yung challenge kasi napakarami kasi itong bangko na to eh. Napakatagal na na naka-stack to rito. Halos dalawang dekada na. Pero ayun nga, na-challenge ako na gawing pakinabang ang mga bagay na walang pakinabang. Kaya susubukan natin kung ano magagawa natin. Ngayon po, ang araw na to, ang gagawin ko ay patuloy ko pa rin aayusin yung mga bangko.
At medyo mainit kaya naka-jacket ako. Masusunog ang ating skin kapag hindi ako nag-jacket. Ayan. So naglagay din ako ng eye shield para nagtataga-taga ako eh. Baka may tumalsik sa mata. At least meron tayong protection. So kailangan po yun. Pag tayo po yung nagtatrabaho, importante importante na meron tayong protection. Ayan. Ayan po. So samahan nyo ako sa aking gagawin. At ang aking gagawin ngayon ay ayan pa rin. Ha? Nakita nyo, may mga naipon na naman akong lupa. Ayan. Itong mga kahoy na to ay nilalagay ko unti-unti rito. Ang lakas ng ulan kanina. Sana wag na bumalik yung ulan para tuloy-tuloy yung pagtatrabaho ko. Very excited din ako sa kakalabasan nito. Kasi maganda yung nasa isip ko, hindi ko muna sasabihin sa inyo. Pag ito napaganda ko, saka ko ipapakita sa inyo. Abangan nyo yung mga susunod ko pag ito natapos ko na. Pero happy-happy ako kasi natanggal ko yung mga bara at yung tubig. Malaya na nakakadaloy papunta sa baba. So hindi na nai-stuck yung tubig rito. Napaka-importante po na talagang kung wala tayong magawa, humanap tayo ng mga pagkakaabalahan para tayo malibang. At meron pa tayong ma-feel natin na talagang tayo ay kapakipakinabang. Kailangan ko to. Ayan na naman, lalaki na naman yung mga punong yan. Kung hindi naagapan, lalaki na naman yun.
Natapos ang aking third day at ang sakit-sakit ng aking bewang. <laughs> Grabe. At sobrang ako'y napagod kaya ay, nako po. Pero alam nyo ba, kahit nakakapagod, kahit nakakasakit ang bewang, masaya. Masarap ang pakiramdam kasi alam mo na yung araw mo hindi nasayang. Meron kang magandang bagay na nagawa. Meron kang naging tagumpay. Meron kang naging accomplishment. Ayun, at ito po yung aking accomplishment. Ha? Ayan, nakapag-ipon ako ng pagkadami-daming lupa. Ayan. Mayroong mga halo pang konting basura. Pero tatanggalin ko yan. At yan ay pwede kong taniman. Nakuha ko yun sa mga ilalim ng bangko. At ito po yung ano, ito yung pangalawang after 3 days. Ito yung pangalawang ano ko, pulutong ko ng mga bangko. Diyan ko yan nakuha. Ayan. At malaki na po ang nabawas. Ayan, malaki na po ang nabawas. Oh. Ayan ha, di ba? Akala ko nung una parang napaka-imposibleng galawin kasi nga napakatagal na nito. Tsaka nakakatakot, baka merong mga ahas, kung ano-ano, eh wala naman. At maingat naman ako. At siguro sa pagkakalampag ko, lumayas na sila. Ayan. So, ayan po. At kaninang umaga ay umulan ng pagkalakas-lakas. Pero alam nyo, napakagandang bagay yung tubig, ang bilis-bilis bumaba. Kasi nga nawala yung mga bara-bara. Dalawa na yung nabuhay kong ano, downspout. Ayan, kaya mabilis yung pagbaba ng tubig. Kaya mapapansin nyo, wala nang tubig agad. Pero noon, may mga bara pa, di ko pa nagagalaw. Ay halos mga 3 days bago wala yung tubig talaga. Pero ngayon, tinan nyo, wala agad. Kaya ayun ang ating accomplishment sa araw na to. Yun ang ating pangatlong araw. At abangan nyo pa yung susunod. Abangan nyo pa yung susunod. Sana isamahan nyo ako sa challenge na to. At kayo rin po, china-challenge ko na baka meron kayong mga bagay sa loob ng bahay o sa loob ng bakuran na walang pakinabang, ay pwede nyong gawing kapaki-pakinabang. At mawawala pa yung stress nyo at mae-exercise pa kayo. Kaya eto, nabatak talaga ako sa pagtatrabaho ko rito. Kaya yun, napakagandang exercise, meron ka pang accomplishment, nabawasan pa yung stress mo, at nakaramdam ka pa ng kahalagahan sa iyong sarili kasi meron ka na namang na-accomplish. Kaya importante po yun. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po pinapanood niyo yung aking mga video na to at sasamahan niyo ako hanggang matapos ko yung challenge na to. At sa bawat video po ay Meron ako mga lesson na i-share sa inyo na maaaring makatulong sa atin. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel. I-share niyo din po yung video at i-click po yung notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video. Maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all.